Snow Music Studio.
Mga kababayan, isang nakakagulat na balita ang lumabas ngayon. Hindi makapaniwala ang ilang dayuhan sa mga hakbang ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa mga ulat mula sa SMNI, ilang foreign political analysts at observers ang nagpahayag ng pagkadismaya. Ang kanilang tanong, bakit tila pinag-initan ang isang dating pangulo na minsang naging kaalyado ng kasalukuyang administrasyon? Marami ang nagtataas ng kilay sa tila pagbabaligtad ng gobyerno. Hindi lang mga Pilipino ang nagtataka, pati mga banyaga. May ilan pa ngang nagsabing tila political revenge ang nangyayari. Natatandaan pa natin kung paanong sinuportahan ni Duterte si Marcos Jr. noong eleksyon. Pero ngayon, tila siya ang pinupuntirya ng mga investigasyon. Marami ang nagsasabing ito ay isang hakbang na maaaring makasira sa pagkakaisa ng liderato. Ipinahayag din ng ilang foreign journalists na sa kabila ng mga kontrobersya, si Duterte pa rin ang isa sa pinakakilalang lider sa Southeast Asia dahil sa kanyang tapang at matibay na paninindigan laban sa droga at korupsyon. Pero sa kabilang banda, may mga nagsasabing ito raw ay bahagi ng mas malawak na political cleansing, isang pag-aalis ng mga dating makapangyarihan para sa kapakanan ng isang grupo. Ngayon, habang lumalalim ang isyu, isa lang ang malinaw, ang politika sa Pilipinas ay tila nagiging mas komplikado sa bawat araw. Ikaw, kabayan, anong masasabi mo sa nangyayaring ito? Makatarungan ba ang pag-usig kay ARRI? O ito'y isang senyales na mas malalim pang sigalot sa gobyerno? Para sa mas marami pang balitang dapat mong malaman, huwag kalimutang i-follow ang page na ito. Ito ang Trending Philippines.
Snow Music Studio.